Hi! Andito tayo. Salamat sa nagbigay nito. Ayusin natin. Yan, pampatibay daw. O, diba? Salamat sa sponsor. Ayan. Oh, salamat may nag-sponsor. Paborito kong pink. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ah, diba? Ah, ayan. Pink. Ayan. Oh, pink. At saka ito, hinihingi lang ito oh, sa Pinas, di ba? Yan. Hinihingi lang natin yan sa Pinas. Oh, yellow. Yellow, yellow. Mahilig tayo sa yellow. Ayan. Ayan guys. Ah. Tapos ang roses. Ay. Mahilig tayo ng roses. Ayan. Ayan. Roses. Ayan. Ah, diba? Tapos itong daisy. Ayan ah. Ayan. Mahilig tayo ng daisy. Ayan. At saka roses. Roses pa more. Ayan. Ah. Ayan po.